Kapag may mga delivery rider na nagpapa-add sa inyo, huwag kayong mag-a-add. Kung ano yung nandun sa delivery fee, yun lang ang sundin nyo. Kasi mamimihasa yung mga delivery rider na ganyan, mga nagpapa-add ng singkwenta para i-rush yung delivery. Modus yan. Huwag na huwag kayong mag-a-add. Kung anong delivery fee, yun ang sundin nyo. Dito nga ano, kukwento ko sa inyo yung nangyari sa akin kagabi. May customer, uh, nasa Imus ako eh. Di mga ano na to, eleven nineteen or eleven twenty. Nakakuha ako papunta ng ano, ng Manila. Pag pick up ko, vape lang, maliit eh, ganyan kaliit oh. Eh di ang ginawa ko, syempre gabi na eh, mag alas dose na. Tinawagan ko yung customer. Sabi ko, sa Manila eh. Sabi ko, sir, ah, hindi na po yata ito masasabay, walang lumalabas sa booking eh. Bago gusto yung i-rush delivery. Sabi ng customer, magkano yan? Magkano naman ang dagdag? Sabi ko, sir, ano lang, kahit singkwenta pesos lang, okay na. Eh, tinignan ko sa navigation. <clears throat> Pagtingin ko, fifty-one minutes eh. Simula Imus, papunta ng Balot Tondo eh. Sabi ko, sir, wala pang isang oras, nandyan na ako. Sabi ko ganun. Add lang ng fifty pesos para sa rush delivery. Eh, may alam tong customer. Alam niyo yung mga ganung diskarte ng mga rider eh. Sabi sa akin man din eh. Nako, boss, pasensya na. I, ano mo na, i-deliver mo na kung anong oras mo ma-deliver dito. Sabayan mo na lang. Eh, sabi ko, sige sir, salamat. Dapat ganun yung mga customer. Kapag may mga delivery rider na nagpapa-add sa inyo, huwag kayong mag-a-add. Kung ano yung nandun sa delivery fee, yun lang ang sundin nyo. Kasi mamimihasa yung mga delivery rider na ganyan, mga nagpapa-add ng singkwenta para i-rush yung delivery. Modus yan. Yeah. Huwag kayong papayag na magpa-add yung ano, delivery rider. Pero kung gusto niyo mag-tip, okay lang, tip kayo. Lalo na pag mabait yung rider, mag-tip kayo. Pero yun na nga, pagka magpapa-add sa inyo, naku, modus yan. Huwag kayong, huwag na huwag kayong mag-a-add. Kung anong delivery fee, yun ang sundin nyo. Tapos ito na nga, ano, di, ano na, naghintay ako ng booking, mga sampung minuto lang siguro eh. Pagtingin ko, may lumabas na ano, Paranaque, di kinuha ko na rin. Pagkuha ko na, ah, nakuha ko. Pagtingin ko yung ano, pick up, five kilometer. Eh di ang ginawa ko, pinindot ko yung navigation. thirteen minutes ata or ten minutes yun. Di pinuntahan ko na. Sa may ano eh, may Malagasang eh. Sa may ano, hotelier subdivision. Di pinuntahan ko na, bandang dulo daw sila eh. Di pagka-pick up ko ng item, ano lang, maliit na ano lang na ganyan, na kandila. Eh di sabi ko, okay na to, ibiyahe ko na. Eh di rarating ko na sana. Paglabas ko ng highway, may lumabas na ano, Bacoor, papunta naman ng South Caloocan. Aba, kinuha ko na rin. Pagkuha ko, two sixty-two yung delivery fee. Di kinuha ko.
Na-pick up ko siya. three kilometer lang, saglit lang, mga eight minutes to ten minutes lang ata yung biyahe pag pick up eh. Nakakuha ko, sapatos naman to, sapatos. Tinawagan ko yung ano, customer si ma'am, babae. Ma'am, nakuha ko na yung item. Sabi ko, deliver ko lang tong Parañaque tsaka Manila ko. Diretso na ako dyan. Sabi niya, sige, walang problema, hintayin ko na lang. Dito na nga, niratrat ko na. Gigil na gigil sa inyo. Pag mga ganyan tatlo na yung dala ko, tatlo or apat, humahataw na ako niyan. Yung hataw na may pag-iingat pa rin. At niratrat ko na, sa may Daang Hari ako dumaan. Kasi ang nakapin sa akin dito sa may ano, ang nakalagay, McDo, Evacom. Eh, hindi ko familiar sa Evacom eh. Di, doon ako dinala sa may ano, sa may S M B F ng navigation. Tumawag ako sa customer sa may McDo, sa may ano eh, sa may S M B F eh. Sir, nandito na po ako sa McDo. <clears throat> Tapat ng S M B F. Sabi ng customer, naku boss, hindi dyan, sa may Llanas. Eh, syempre, alam ko yung Llanas. Lagi akong dumadaan, Las Piñas eh. I-deliver mo lang ika dito. Hindi, pinuntahan ko. Pagdating ko doon, nandun nga si sir. Ginawa yung kandila. Sabi niya, bukas gagamitin to eh, pang eighteenth birthday. Eh di binigay ko. Nagbigay si sir ng ano, two fifty. one ninety-nine lang yun. Di may fifty-one pesos na additional. Sabi ng customer, pasensya ka na, okay na ba yan? Ano? fifty pesos additional. Sabi, okay na yan sir, malaking tulong na yan, maraming salamat. Dapat mga ganun yung mga ano, mga customer. Kapag yung nagkakamali ng pin, nag-a-additional, nagkukusa ba? Eh di, okay na, niratrat ko na ngayon yung ano, makalapan thirty minutes yata or thirty minutes mahigit. Papunta ng Manila. <clears throat> Sa may Balut Tondo, sa may ano ako dumaan, eh, sa may Artem. Eh di, niratrat ko na. Pagdating ko ng Balut Tondo, GCash na lang daw, sabi ng customer. Aba, saktong-sakto talaga. two hundred fourteen yata yun eh. Sabi ko, two hundred fourteen or two hundred twenty-four. Basta, ilagay ko lang dyan sa screen natin yung mga ano natin. Eh di okay na. Sabi ko, okay yan mga ganyang customer, huwag kayo mag-a-add. Sabi sa inyo. Sasabihin nyo lang para tumigil yung rider pag nagpapa-add. Naku, kung anong oras mo boss i-deliver, okay lang sa akin. Basta hindi ako mag-a-add. Ganun lang. Eh di, ito na. Dineliver ko na. Tiningnan ko yung ano, pagka-deliver ko ng Tondo eh. Tiningnan ko yung South Caloocan. Pagtingin ko sa navigation, eight minutes. three kilometer. Sabi ko, napakalapit na nito. Di pinuntahan ko na. Sabi ng customer sa akin, kuya, babae. Kuya, baka pwedeng diretso mo na dito kasi sarado na yung gate namin. Eh, sabi ko, sige ma'am, pag diretso ko man din, meron naglalaba. Hindi pwedeng dumaan yung motor. Siyempre, nakakahiya namang idaan yung motor. Iskinita eh. Adi ang ginawa ko, iniwan ko yung motor. Naglakad siguro mga sampung hakbang o benteng hakbang. Eh di pagdating ko, inabot ko sa ano, sa customer. Oh, ito na po.
Hindi, pagkaabot ko, sabi ng customer eh, "Kuya, pwede bang ano, GCash na lang?" Siyempre, okay lang masahin, GCash. Hindi GCash, binigay yung GCash ko, sabay umalis na ako. Kasi yung motor, iniwan ko eh. Pagbalik ko, tinignan ko ngayon yung GCash ko. Binigay ng customer, two sixty-two lang yun, delivery fee. Eh, binigay ng customer, three sixty. Eh di sabi ko, ah, laki naman na itong additional na to. Siyempre, naglakad ako, siguro yung iniisip eh. Eh di, sabi ko, buti na lang kamo, yung customer na sa Manila, alam yung mga diskarte ng mga delivery rider na nagpapa-add. Eh kung paano kung tinanggap niya, hindi niya alam. Kaya dapat alam ng mga customer pag nagpapa-add yung delivery rider, huwag kayong pumayag, sabihin nyo lang kung anong, kung anong ano, kung ano yung nandiyan sa delivery fee, yan ang babayaran ko. Kung kahit anong oras mo i-deliver dito, okay lang. Yun ang gagawin nyo. Sigurado ako tatahimik yung mga delivery rider na yan, mga, ng mga namomodus, nagpapa-add sa rush delivery. Naku, huwag kayong maniwala dyan. Tingnan mo ha, kung pumayag yung customer ng Manila, fifty pesos lang kinita ko. Ay buti ka mo may alam siya sa mga gantong modus. Ay di ang ginawa ko, kumita ako ng ano, nung dineliver ko na, na tatlong delivery, kumita ako ng three hundred sixty plus two hundred fifty, six hundred ten. Eh kung hindi pumayag yung customer, fifty pesos lang yung kinita ko. Eh di lugi naman ako nun. Eh buti na lang hindi pumayag, eh di kumita ako ng ano, six hundred ten. Yung sa mga customer namin dyan, tandaan nyo to, pag may nagpa-add na delivery rider, huwag kayong pumayag. Kung ano yung nasa delivery fee, yan lang yung gawin nyo, yan lang bayaran nyo. Mga delivery rider dyan, huwag kayong magpapa-add ha, kawawa ng mga customer sa inyo.